Ang Pilipinas ay biniyayaan ng mahigit sa 100 mga bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, mayroong 24 na aktibong bulkan sa Pilipinas. Ipinaliwanag ng PHIVOLCS na ang bansa natin ay nakaupo sa isang unique tectonic setting na tinatawag na Pacific Ring of Fire, kung saan perpekto ang pagbuo ng mga bulkan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 aktibong bulkan na makikita sa Pilipinas. Number 8, Smith Volcano. Ang Smith Volcano na kilala rin bilang Mount Babuyan ay cinder cone ang hugis na matatagpuan sa Babuyan Island sa kahilahilagaan ng Babuyan Group of Island ng Luzon Strait. Ang cinder cone ay isang matarik na burol na binubuo ng pyroclastic fragments tulad ng volcanic ash na nahulma mula sa pagsabog ng bulkan. Ang bundok ay isa sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Ito ay may taas na 688 meters at may base diameter na 4.5 kilometro. Ang Smith Volcano ay maaaring isa sa 5 Pleistocene to Holocene volcanic centers ng Babuyan Island. Ang bulkan ay sumabog ng 6 na beses na kung saan naganap ang huling pagputok nito noong 1924. Number 7, Mount Musuan. Ang Musuan Peak o Mount Musuan, na kilala rin bilang Mount Calayo o Fire Mountain, ay isang aktibong bulkan na matatagpuan sa isla ng Mindanao. Ito ay 4.5 kilometro sa timog ng Valencia City, Bukidnon at 81 kilometro sa timog silangan ng Cagayan de Oro City. Mayroon itong taas na 646 meters at base diameter na 3 kilometro. Ang PHIVOLCS ay nagulat na ang Musuan ay sumabog noong 1866 at 1867. Ngunit sa record ng Global Volcanism Program ng Smithsonian Institution ay nagtala ng isa pang pagsabog, marahil phreatic, na sinunog ang lahat sa paligid nito. Ang pagsabog ay tila naganap 4 na taon bago ang 1891 na pagbisita ng isang paring Heswita. Ito ay nagulat na hindi niya masuri ang bulkan ng mas malapit dahil sa malakas na solfataric activity. Isang malakas na pagyanig ang nangyari malapit sa Musuan noong 1976 at noong kalagitnaan ng 2011. Ang Musuan ay isa sa aktibong bulkan sa Pilipinas na bahagi ng Pacific Ring of Fire.
Number 6. Mount Pinatubo. Ang Mount Pinatubo ay isang active stratovolcano sa bundok ng Zambales. Ang stratovolcano ay bubuo ng mga alternate layers ng lava at abo. Ito ay matatagpuan din sa tri-point boundary sa probinsya ng Zambales, Tarlac at Pampanga sa Central at Northern Island ng Luzon. Ang bulkan ay 87 kilometro sa hilagang kanluran ng Maynila. Malapit din sa Pinatubo ang US Naval Base Subic Bay na 37 kilometro sa timog ng Pinatubo at ang Clark Air Base na 14 na kilometro sa silangan ng Pinatubo. Mayroong halos 6 na milyong katao ang malapit sa bulkan. Bago ang pagsabog ng bulkan noong 1991, ito ay may taas na 5,725 feet above sea level. Ang pagsabog ng bulkan noong 1991 ay tinaguriang second largest volcanic eruption ng 20th century na nagdulot ng high-speed avalanche ng mainit na volcanic ash at gas at pagbaha ng lahar. Sa kaunting kaalaman, ang lahar ay isang marahas na daloy ng putik na binubuo ng pyroclastic material, mga batong galing sa bulkan at tubig. Number 5. Mount Hibok-Hibok. Ang Mount Hibok-Hibok na kilala rin bilang Catarman Volcano ay isang stratovolcano na matatagpuan sa isla ng Camiguin. Isa din ito sa mga aktibong bulkan ng bansa na bahagi ng Pacific Ring of Fire. Ito ay may taas na 1,332 meters at base diameter na 10 kilometro. Ang bulkan ay may anim na mainit na bukal o hot springs tulad ng Ardent Spring, Tangob, Bugong, Tagdo, Naasag at Kiyab. Mayroon din itong tatlong crater, ang Kanangkaan Crater, Itom Crater at Ilihan Crater. Limang beses nang sumabog ang Hibok-Hibok sa modernong kasaysayan. Ang unang naitala na pagsabog ay naganap noong 1827 at isang katulad na aktibidad na sinundan noong 1862. Sa ngayon, ang bundok ay naging popular na hiking destination at kinakailangan ng isang permit mula sa tanggapan ng DENR. Number 4. Mount Kanlaon. Ang Mount Kanlaon ay isang active stratovolcano sa isla ng Negros, humigit kumulang 30 kilometers sa timog silangan ng Bacolod, ang capital city ng Negros Occidental. Isa ito sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas at bahagi ng Pacific Ring of Fire. Ang Kanlaon ay may pinakamataas na tugatog o peak elevation na 2,465 meters at may base diameter na 30 kilometro. Ang bulkan ay may tatlong mainit na bukal sa mga dalisdis nito: Mambukal Hot Spring sa Hilagang Kanluran, Bukalan Hot Spring at Bongol Hot Spring.
Ang bulkan ay isang paboritong lugar para sa mga umaakyat sa bundok at ito ang sentro ng Mount Kanlaon Natural Park, isang pambansang parke na orihinal na itinatag noong August 8, 1934. Ang Kanlaon ay ang pinakaaktibong bulkan sa Central Visayas at sumabog ito ng 30 beses mula noong 1819. Ang mga pagsabog ay karaniwang phreatic na nag-produce ng minor ashfall sa paligid ng bulkan. Number 3, Mount Bulusan. Ang Mount Bulusan ay matatagpuan sa lalawigan ng Sorsogon sa rehiyon ng Bicol, 70 kilometro sa timog silangan ng Mayon Volcano. Ito ay isa rin sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Ang Bulusan ay inuri ng mga volcanologist bilang isang stratovolcano o isang composite cone at sumasakop sa northeast rim ng Irosin Caldera na nabuo mga 40,000 taon na ang nakalilipas. Mayroon itong taas na 1,565 meters above sea level at may base diameter na 15 kilometers. Karaniwang kilala ang Bulusan para sa biglaang pagsabog ng singaw o phreatic explosions. Ito ay sumabog sa 15 beses mula 1885 at itinuturing na ikaapat na aktibong bulkan sa Pilipinas. Number 2, Mount Taal. Ang Mount Taal ay isang complex volcano na may 15 km by 20 km na lawa at matatagpuan sa lalawigan ng Batangas. Ito ay nasa 50 km sa timog ng kabisera ng bansa, ang lungsod ng Maynila. Ang Taal ay second most active volcano sa Pilipinas na may naitalang 34 na pagsabog. Ang Taal Volcano at lawa ng Taal ay nagtatanghal ng isa sa mga pinakakaakit-akit at magandang tanawin sa Pilipinas. Ang bulkan ay nagkaroon ng maraming marahas na pagsabog noong nakaraan na nagdulot ng pagkawala ng buhay sa isla at ang mga populasyon na lugar na nakapaligid sa lawa. Tinatayang umaabot sa halos 6,000 ang namatay. Ang permanenteng paninirahan sa isla ay ipinagbabawal ng PHIVOLCS na idineklara ang buong isla ng bulkan bilang isang high-risk area at isang permanent danger zone. Sa kabila ng mga babala, ang mga mahihirap na pamilya ay naninirahan sa isla. Nanganganib ang kanilang buhay, kumita sila sa pamamagitan ng pangingisda at pagsasaka ng mga pananim mula sa mayamang lupa ng bulkan. Ang huling pagsabog ng bulkan ay nangyari noong January 20, 2020 na nagbigay ng takot sa mga residente na malapit sa naturang bulkan at lumikas sa libu-libong mga tao.
Number 1. Mount Mayon. Ang Mount Mayon o Mayon Volcano, na kilala rin bilang Mount Magayon, ay sagrado at active stratovolcano na matatagpuan sa Albay sa rehiyon ng Bicol. Ito ay may taas na 2,462 meters mula sa baybayin ng Albay Gulf. Ang Mayon ay isa sa mga tourist spots sa Bicol Region na kilala sa kanyang perfect cone dahil sa symmetric conical na hugis na nabuo sa layers of lava at pyroclastic surges ng mga nakaraang pagsabog nito. Ang bulkan at nakapalibot na tanawin ay idineklara ng isang pambansang parke noong July 20, 1938. Tulad ng iba pang mga bulkan sa paligid ng karagatang Pasipiko, ang Mayon ay bahagi ng Pacific Ring of Fire. Sa kasalukuyan, ang Mount Mayon ay ang pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas na sumabog ng 47 beses sa nakaraang 500 taon.